Alam ko ngayon yung operation nina Annalyn at Doctor Meneses. Kailangan ko malaman kung saan yung O R nila. Ito. Ito nga yung case nina Annalyn.
Thank you for doing this.
Wala po yun. Masaya din kami na matutulungan po namin kayo.
Alam ko na bigla ka dahil tinago ko sa inyo yung totoong reason kung bakit ako nasa Apex nung araw na yon. Natakot lang ako na baka kumalat or malaman ng mga tao kung bakit ako nasa hospital.
Kaka-launch lang ni Emerald as the new endorser of Shine Shampoo. Kaya malaki yung kontratang pinirmahan namin kaya hindi pwedeng mawala ito.
Ah, pero pwede niyo naman po sigurong sabihin sa management ng Shine Shampoo yung totoong kalagayan po ni Miss Emerald, di ba? Sigurado naman po kung maintindihan po nila.
You don't really get it, do you, Doktora Santos? Okay, kapag nalaman ng management ng Shine Shampoo na itong si Emerald ay may hematoma, okay, and she will undergo surgery at mawawala yung buhok niya at makakalbo siya, what do you think's gonna happen? That's automatic breach of contract. Okay, malaki mawawala sa amin and I'm not gonna let that happen.
Kaya kayo yung pinili namin, Doc. Kasi I know that I can trust you with this.
Don't worry. I discussed everything already with Doktora Santos. Wala na kayong kailangang isipin. Ang kailangan nyo lang intindihin, maging handa para sa magiging surgery ninyo.
Ba dapat lang. Dahil kapag nag-leak ito sa press, okay, hindi lang kayo ang mayayari, kundi pati ang buong ospital na to. Understand?
Becca, you don't have to threaten them. I know that I can trust them.
Okay.
It's okay.